Dito tayo, mga idol, sa Gaisano, no? Gaisano, San Carlos City. So, kasama ko si Kanoy, mga idol. Ayan, si Kanoy.
SG Kanoy.
SG Kanoy, mga idol, no? Nako sa Gaisano, mga idol. At saka si Idol, isa pangalan mo, idol, no?
Ng Baranggan.
Ah, Baranggan. Ayan. So, dire ko, mga idol. Na ako ron dire San Carlos. So, na ako ron dire. Ayan.
Ikaw na mga ATM.
Ayan, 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 ayan. Nagulat ni ano, mga idol, ni Rian Roquero, no?
Sarado ra baron Domingo.
Giulat ta dire, mga idol. So, ara.
Dili ko nang di direct ko niya. Di paskas.
Tayo, mga idol, sa Gaisano. So, ara. So, hihintayin natin yung ano, si Bro Rian Roquero. Ayan. Ayan, so dito tayo, mga idol. Nandito tayo sa Gaisano, mga idol, no? Ayan, dito tayo sa Gaisano, mga idol. Gaisano. Gaisano, San Carlos. Luoy sa bata, oh. Kinsa man ning bata, oh. Bata, mga idol. Kawawa naman. Tagaan to kwarta, mga idol. So, Unsa man ka diha, day? Ha? Unsa man ka diha? Sa kuyog di mo? Ha? Bata mga idol, no? Taga diin man ka? Ha? Taga diin ka? Ha? Ha?
Hope Street.
Asa?
Hope.
Asa man dapit?
Barangay 5.
Ah, Barangay 5. Imong papa di ay?
Piso.
Ha?
Piso.
Uyaw nimo niya. Dire lang ka.
Kayo, kayo na.
Ha?
Kayo, kayo.